Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kahapon ay naganap ang preseason game ng Houston Rockets at ng Atlanta Hawks kung saan naging parte ng starting lineup si Reed Sheppard. At talagang pinakita niya nga na deserve niya ang pwesto na ito. Nagtala siya ng 29 points, 6 rebounds, 6 assists, 4 steals, 3 blocks, and only 2 turnovers on 54.5% shooting sa field, including ang 5 3-pointers sa loob lamang ng 32 minutes of playing time. Walang duda na may enough talent si Reed Sheppard para maging starter. Nagkataon lang na kailangan ng veteran presence si Fred VanVleet last season ng Young Rockets team. Subalit with VanVleet out dahil sa injury, ang isang bagay na hindi pa tiyak ng Rockets sa ngayon ay kung ilalagay ba nila si Amen Thompson o Reed Sheppard sa starting point guard position. Kapag nilagay nila si Amen Thompson ay magkakaroon sila ng very tall lineup at malilipat si Steven Adams sa starting center position at magiging power forward naman si Alperen Sengun. Habang liliit ngunit mas bibilis naman ang lineup nila kung si Sheppard ang point guard at si Sengun ang center. Kayo ba, mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay dapat na maging starter na ngayong season ang number 3 pick last NBA draft, Reed Sheppard? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Dyson Daniels. Ang 22-year-old Australian ay up for contract extension na at ayon sa mga reports ay humihingi ito ng US$150M para sa 5 taon na kontrata at hinahalintulad niya nga ito sa nakuhang kontrata ni Jalen Suggs. Sa palagay nga ng iba ay masyado umano itong mataas, subalit mukhang deserve naman niya ito, mga kaibigan. First team All-NBA Defensive Team member nga siya at finalist para sa Defensive Player of the Year award last season. Ibig sabihin ay top 3 defender nga siya sa buong NBA at the very young age of 22 years old. Napakalaki pa nga ng pwede niyang ma-improve. Ang binabayaran mo nga dito ay ang potensyal na level na maabot niya sa loob ng 5 taon na ito. At hindi lang naman siya yung tipo na defender lang at walang kwenta sa opensa. Nag-average nga siya last season ng 14 points, 6 rebounds, 4 assists, and league best 3 steals per game on a very efficient 49% shooting sa field. Very solid stats nga yan, mga kaibigan. At tiyak na madami pa dyan ang hindi nasasama sa mga stats tulad ng kanyang pressure sa depensa, deflection sa mga pasa at pag-contest ng mga tira. At the age of 22 years old ay pwedeng pwede niya pa nga na ma-improve ang kanyang opensa. May Kawhi Leonard type of potential nga siya, mga kaibigan, kung mananatili siyang healthy at masipag na mag-ensayo. Kapag dumating ang araw na umangat nga ang kanyang scoring sa 18 to 22 points per game while being one of the best defenders sa buong NBA, tiyak na pag-aagawan na nga ito ng mga team. Kaya naman dapat na ikandado na ito ng Atlanta Hawks habang 30 million per year pa lang ang hinihingi niya at hindi pa ito umaabot sa mahigit 40 million per season. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Salamat po sa inyong lahat.